Go!
So, andito na naman tayo with, with, with Madam U K.
U K.
Ah, anong gagawin natin?
Nandito tayo sa lugar ngayon na kung saan ang lugar na ito ay makasaysayan ang kartilya
Ang ano? Ang ano?
ng ang kartilya ng Katipunan, Vinci.
Nakatingin ako sa mga
Leonor! Leonor! Oh, diba? Diyos ko dito. May mga ganito na pala dito.
ah, ma, ma, ma,
Oh, imagine ha. Andun yung school namin. Ito lang to. Hindi ko to alam na may mga ay, mga ano siya, Vinci, mga produkto mo. May mga prutas. Sa kartilya, may ganito pala. Pero syempre, masakit sa ilong.
Pambukas pa.
The famous durian. Ito. Baho. Hindi ko talaga kaya ang amoy ng durian.
Oo, mga ganyan.
Pero masarap.
Hinihingi lang yan sa akin.
Oo, dun sa lugar mo. Oh, di ba? Ito pala kartilya. Oh, di ba? Ayan na. Ang vlogger. Si Leonor. Let the bell toll! Oh, ayan na. Ngayon po ay si Leonor siya. Sa first cut ng vlog namin, siya muna ngayon si Leonor. Mamaya babalik po siya sa pagiging Ikoy. Mamaya po babalik, babalik siya. <laughs> Sabay pa kayong dalawa. Ah, ayan.
Saan tayo dadaan?
Ayan na sarado. Ayan. For the meantime, siya muna si bawal daw. Si Ik, si Leonor. May construction.
Wala na si Tioliana.
Yan na, si Leonor. Kakat na muna namin dahil naamoy ko ang semento.